I'll never forget you, honey, right round when you're done. I try to protect you from the lies that you have won.
Kailangan mong i-consider kapag kayo bumili ng condo unit or condo investment property. So, isa sa mga dapat mong i-consider is yung location. Dapat i-check mo yan kung malapit ba yan sa trabaho mo, malapit ba yan sa supermarket, sa malls, grocery, hospital, schools. And pangalawa, i-check mo rin kung ano yung mga facilities nila. Ano ba meron na ma-enjoy mo pag na-turnover na sa iyo yung unit? May basketball court ba yan? No, may playground ba yan? May clubhouse ba yan? And also, i-check mo din po yung kanilang mga payment terms. Magkano ba yung kailangan mong ilabas na down payment? At saka magkano ba yung magiging monthly amortization mo kapag na-turnover na sa iyo yung unit. At i-check mo rin kung kailan yung turnover ng unit. Baka mamaya aabutin ka ng 5 years, 10 years bago malipatan yan. So, very important, i-check nyo po kung ano yung mga kailangan mong ipasa na requirements. Kasi minsan dyan talaga nagkakaproblema. Kasi with other developer, ID lang hinihingi. So medyo pag-isipan mo yan. Kasi usually kapag sa requirements, as much as possible, meron pong proof of income po yan. So i-check mo po kung locally employed ka, ano ba yung mga requirements na kailangan mo ipasa. Kung self-employed ka naman, no, ano ba yung mga requirements na kailangan mo i-provide? At saka kapag OFW po kayo, no, ano ba yung mga kailangan i-submit? Check with your agent kung ano yung mga kailangan, especially with the requirements.
A dream where it's always sunny, you're sick to know. So don't you fall alone, alone.
Ako na. Probinsya mo?
For you.